O ito'y lilisan na ako.
Good afternoon, everybody. Magandang magandang afternoon sa inyo lahat. And this is it, ang ating programang Ay sa Hapon. Kasama na naman si Idol Shanti Papi up until six o'clock ngayong sobrang traffic. Ngayong araw ng Thursday, ang daming mga... Saan ba kayo pupunta? O, dalhin nyo kami ha, basta walang problema. Dalhin nyo kami sa inyong mga tenga at radyo, walang iba sa ninety-nine point five I F M. Ang Idol Mong F M, Supia. And here we go with our...
Bakit? Ay, bakit?
Bakit sobrang traffic? Yan, mag-comment kayo mamaya. Ipopost ko lang. Hindi ko pa na-post kasi. <laughs> Pasensya na. Sa ating dalawang hotlines ay mag-comment zero nine one nine, three seven seven six nine nine five or zero nine nine five, seven two one, two two nine one. Ngayong araw po ng Thursday, Shantastic Day.
Thursday, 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 Thursday.